Hindi naman bumaba ang level ng aksyon sa pagpapatuloy ng PBA Commissioner's Cup. Ang bagong team na Phoenix sumalang na sa liga. Ang Meralco at Rain or Shine naman nagharap para sa early lead sa team standings. Umaaksyon si Lyn Olavario.
Also at guard number 26.
Sumabak sa kauna-unahang laro sa PBA ang bagong koponan na Phoenix kontra NLEX sa pagpapatuloy ng PBA Commissioner's Cup. Ganado ang Fuel Masters na agad makuha ang unang panalo.
Nice no look. Oh, yes, sir!
Lalong nag-init ang koponan sa second quarter sa pangunguna ni JC Intal. Lamang ang Phoenix sa halftime 50-47. Sa third period, si RR Garcia naman ang nag-explode para sa bataan ni Coach Koy Banal. Nagtala siya ng 19 points sa yugto, kabilang ang limang tres.
Will also work hard. Phoenix, and they were not
Pumalo sa 11 ang abante ng Fuel Masters 82-71. Pero sa payoff period, nakalapit sa apat ang Road Warriors 104-100. Nagtambal sina Sean Anthony at import na si Al Thornton para kumana ng 19 points. Pero pumukol ang big basket sa mga veterano ng Phoenix.
Garcia says, "Can I shoot?"
He can.
Nagtuloy-tuloy ang koponan sa panalo 118-106 para sa matagumpay na PBA debut.
We talked about making a history, yung first ever game of the Phoenix Fuel Masters in this conference, and I'm thankful and I'm grateful for the players that they have given their all.
Nagtala ng career-high 33 points ang star playmaker ng Fuel Masters na nag-take over sa Barako Bull franchise.
First game namin, tapos first game din ng bagong pangalan na nagpalit. Talagang siguro pinakita lang namin na sa management na kasi full support sila, parang sinuklian namin sila.
Bumagsak naman ang NLEX sa 1-1. Sa second game, nais maitala ng Meralco ang ikatlong sunod na panalo. Ang Rain or Shine gustong maka back-to-back wins matapos manalo sa Star. Mainit agad ang opensa ng Bolts para sa 25-point lead sa halftime. Sa pagbubukas ng third period, lalo pang nagkaproblema ang Elasto Painters. Nagtamo ng hamstring injury ang reigning best import na si Wayne Chism matapos sumalaksak. Pero lalong nabuhay ng Rain or Shine na pinangunahan nina JR Quiñahan at Gabe Norwood. Nagpakawala sila ng 25-5 run para itablang laban sa 76. Nagsagutan ng baskets ang dalawang koponan sa final period. Sa last 2 seconds, abante ng tatlong Meralco 98-95. May chance pa ang Rain or Shine na mag-overtime pero sablay na ang huling tira.
That's short at the buzzer.
Matapos mangulelat sa Philippine Cup, nasa taas ng standings ang Bolts sa 3-0 slate.
To be quite honest and frank with you, coming off of a 1-10 conference, I'll take any victory I can get.
Double-double na naman si Arinze Onuaku sa kanyang 31 points at 27 rebounds. Umaaksyon, Lyn Olavario, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2016.